Tamod daw ang sikreto sa flawless skin ayon sa beauty blogger. Si Tracy Kiss ay may skincare treatment para sa sensitive skin na siguradong ikatutuwa ng mga kalalakihan sa mundo, semen facials. Si Kiss ay matagal nang may rosacea at pagod na ang 28 years old na dating model sa kanyang namumulang balat. At nalaman niya, pero hindi niya sinabi kung paano, na ang solusyon ay 100% all-natural, purong sariwang man juice. Dahil ang tamod daw ay kayang gumawa ng babies na may soft glowing skin, sinabi ni Kiss na pwede rin ito sa kanya.
I find it a circular motion works best because we kind of cover all the area and you can really
Habang pinapahid niya ang man cream sa mukha niya, sabi niya na ito daw ay parang face mask na humihila sa balat at super glossy daw. Para daw itong langis sa mukha o wax na madaling ipahid sa mukha. Very cooling at nakakakalma daw. Isang maswerteng kaibigan ang nagsusupply kay Kiss ng juice. Kinokolekta niya ito at nilalagay sa isang sauce tub na pang takeout. Pero mas maswerte ang mga taong nasa relasyon dahil ang mga partners nila ay siguradong ready na mag-contribute. Sabi ni Kiss na kailangan daw imasahe ang tamod sa mukha ng 20 minutes bago ito hugasan. Pero ayon sa mga skin experts, ito daw ay kalokohan at walang base. Sorry na lang.